Sabi nila, masarap magkaroon ng best friend. May taong poprotekta sa'yo, may taong magpapasaya sa'yo. Pero handa mo bang itaya ang pagkakaibigan para sa hinahangad mong pagmamahalan?
Noo'y umibig na ako, subalit nasaktan ng puso.
Ako si Princess.
Parang ayoko nang umibig pang muli.
Grade school pa lang ako, palagi ko nang kaklase si Ivan. Magkaibigan kasi mga magulang namin kaya kung nasan ako, nandun rin siya.
May takot na nadarama na muli ay maranasan.
Mapalungkot man o mapasaya, sa kulitan man o problema.
Ayoko nang masaktan muli ang puso ko.
Yan si Ivan, ang taong lagi kong kakampi sa buhay.
Ngunit nang ikaw ay makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo ako'y iibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y iibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo, dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo, para lang sa'yo.
Isang araw, Bakit ka naman sumali sa frat?
Wala lang, gusto ko lang.
Aking nadama kung paano
Gusto mo lang? Alam mo bang delikado yun?
masakit
Alam ko naman itong pinapasok ko. Ang dami-dami sumasali sa frat, eh, ano ka ba?
na ang tulad mo'y naiiba, at sa'yo lamang nakita ang tunay na pag-ibig na aking hinahanap.
Matapos ang araw na yon,
Buti na lang ika'y nakilala, binago mo ang nadarama.
di na siya nagpaparamdam. Di na siya nagte-text.
Para sa'yo ako'y iibig pang muli, dahil sa'yo
Di ko na rin siya nakikita sa school.
Ako'y ibig ng muli ang aking puso'y pag-ingatan mo.
Kamusta na kaya siya? Pinuntahan ko siya sa bahay nila. Pero hindi ko siya naaabutan.
Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo.
Namimiss ko na yung best friend ko. Namimiss ko na si Ivan,
Para sa'yo ako'y ibig pang muli.
ang lalaking lihim kong minamahal. Hanggang isang araw,
Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli.
Ano ba talaga nangyayari sa'yo, Ivan?
Bakit?
Ang aking puso
Wala.
May hindi ka sinasabi sa akin eh.
Anong kailangan ko sabihin sa'yo?
Ba't di ka na pumapasok? Ba't di ka na nagpaparamdam sa akin? Ba't di ka nagre-reply sa mga text ko, Ivan? Ivan! Ano ba talaga nangyayari sa'yo?
Ba't ka ba nangangialam sa buhay ko? Ano ba kita?
para sa'yo. Ako'y
natahimik ako sa sinabi niya. Ano ba niya ako?
dahil sa'yo
Isa lang akong hamak na best friend.
ako'y ibig ng muli.
Hanggang doon na lang yun. Umalis siya at di na nagpakita.
Puso'y pag-ingatan mo.
Di na rin ako nagte-text. Di na rin ako pumupunta sa kanila. Makalipas ang dalawang linggo, may natanggap akong balita. Nasa ospital daw si Ivan.
Sa'yo, para lang sa'yo ako'y di na muling mag-iisa.
Malubha ang lagay.
Ikaw na nga ang hinihintay ng puso ko. Para sa'yo ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para sa'yo ako'y ibig pang muli. Dahil sa'yo ako'y ibig ng muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo.
Inabot sa akin ang cellphone ni Ivan.
Pare, huwag niyong papakialaman ng best friend ko.
Para lang
Ginawa ko naman ang sinabi niyo, di ba? Nilayan ko na siya. Basta huwag niyo lang gagalawin si Princess. Mahal na mahal ko yun.
para lang.
Puso ko para sa
Oh my gosh!